Welcome to my YouTube channel. Ito na yung inuulam nila na kamuting kahoy. Hoy! Halika dito. Huwag kang punta sa baba. Ay, <laughs> andiyan na si Choco. Baba, baba, sana naman. Yan, oh, oh, oh. Kamuting kahoy yan. Yung tawag sa Ilocano, kahoy. Balanghoy. Ayun. Yan. Uwi na tayo. Uwi na. Uwi na, uwi na, uwi na. Uwi na kami sa kubo namin. Ta mm. Uwi na. Welcome to my YouTube channel. Samahan niyo ako, uuwi na. Ayan po ang kalsada. Pero lupa ng ate ito at kuya. Lupa pa rin ng ate ito. Mga kalakihan, ano, malalaking, ano, oh, pakak. Pero kay ate pa rin mga yan. Mga pakak kasi lupa nila ito. Ayun. Yun, walang ano, mara, marami nang wala, wala pang pwedeng, pwedeng tumbahin dito. May uwi sa Baguio. Pero nakakuha na kami isang sako. Yun ang lupain nila. Kasi ito, oh, dugtong ng ano to, lupain nila dito sa, ayan, sa taas ng kalsada. Ayun, lupa nila yan. Lahat yan, lupa nila. Yun, wala atang ano, oh, marami pang bunga ng niyog, pero walang makaakyat. Wala akong mautusan na akyat sa buko Diyos. Ayun, oh, maraming bunga yung ano, yung niyog, oh. Yun. Pakuha ko sana yan, mga yan. Wala akong mautusan. Yan, oh. Yan ang ano nila. Pero papasok ako dito. Oh, lupa nila pa rin ito. Yun. Lupa nila pa rin ito. Yun. Papasok na ako dito sa pasok. Dito bungad ng ano. Yan ang kalsada. Choco! Choco! Si Choco, pasaway talaga kung saan-saan pumupunta. Yun mga oh, mga pako. Yan, yung mga manok, kakalakalat mga manok dito. Pwede kang mag-alaga ng mga ano dito. Naagawid. Huy. Yung pasto naman ni ah, kuya ito, pasto naman nila. May pasto naman kaming kalabaw. Yung itong mama niya yung nasa akin, na pinapasto namin. Anak niya niyan.
Yung ito ang lupain ni ate. Yun naman ang kubo nila. Tambakan ng ano yung panggatong yan. Kasi oh, yan. Yan. Papunta ako sa kubo namin. Doon. Hanggang doon. Mga, mga kakao, oh. Namumunga ng mga kakao. Subig! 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 Ayan yung si Subig. Ayan. Wala si kuya. Ito yung pinagkukuhaan namin ng santol, Bangkok. Wala nang bunga kasi nabagsak lahat ng bagyo. Yung ang kubo-kubo nila ate. Ayan. Marami akong dalhin na buko Diyos. Kung mautusan ako sana, aakyat ng manyog. Ayan, oh. Mga bunga, ang dami. Oh, marami, di ba? Oh, dito magsawa ka sa buko Diyos. Pero walang ano, walang mautusan na aakyat. Ayan. I-ano ko yung kalabaw kasi mainit ng araw. Doon si kuya, nag-iigib. Yan, mga bayabas. Yan ang kubo ni ate. Yan. Mga kulungan ng pato manok nila yan. Yan. Yan, mga ano. Ayan, ito ang laman ng ano, yun, mga lupa ni ate at kuya, mga pamangkin yan. Yan. Mga aba, gabi. Yan, mga gabi yan. Hindi kuya, oh, nag-iigib. Mga baboy ni ate. Yung kalabaw. Hmm. Ganito. Yun naman ang kubo namin. Manong! Ada mo nandiyan sa laksak iyan eh. <laughs> Agbanbantay yung di piskarya.
Ajay salaksak, adajay ibusan na dajay tilapia di piskarya. Adajay ni oh, yan tikwak. Papaya. Ayun. Ayun po. Hindi pa na ano yung kalabaw. Kaya po, umuwi na ako sa kubo para i-ano. Ayan, naka-ano pala yung kalabaw. Ayan na po. Nakasilong na. <laughs> Nagsariling sumilong yung kalabaw. Ayan na po. Nakasilong na yung kalabaw. Oh. Yung salaksak, oh, ay nako, yung salaksak. Inuubos yung fish sa piskarya. Ayan, mm. Yung mga fish, oh. Nakabantay yung salaksak. Ayan. Mm. Mga salaksak niyan. Ito naman yung kubo-kubo namin. Harap. <laughs> Ito yung ano, yung ano to? Katuray. <laughs> Katuray ito. Ayan, oh. Katuray. Mamu, ma, mamulaklak ka sa November para may ulam kami, ha. Katuray. Ito, oh. Yun, oh. Nagsariling sumilong yung kalabaw na pastor ko. Ayan na po, oh. Ayan. Wala pa yung tao. Saan niya dinala yung ano? Oo. Yun, marami akong dadalhin na buko. Buko juice. Ayun. Dito sa tabi ng kubo namin. Ito po yung kubo namin, oh. Yun ang likod. Dito likod, likod, likod. Dito yung kusina. Ito naman yung bombahan namin. Ayan. Ayan po, oh. Kaya wala akong mautusan umakyat. Kumuha ng buko. Kasi iuwi ko sa Baguio yan. Oh, ayan. Ang kusina. Maraming panggatong dito. Hindi uso ng gasol dito kasi maraming panggatong na kahoy. Ito, oh. Nara ito. Hmm, ayan. Hindi problema ng ano dito. Gagamitin mong kahoy kasi maraming ano, maraming kahoy na panggatong. Ayun, oh. Oh, mainit. Ayan.
Thank you. Mag-ano ako. Ito yung ano. Kain tayo ng suman. Yung suman, oh. Mag-ano ako. Ito po yung mm, suman. Hello. Mm. <laughs> Binili lang kahapon ito. Suman. Mag-ano kung magpainit ako ng, ng ano. Painitan ko yan. Hindi pagbago na pusa. Ito nga dyan. Wait! Mm. Nagutom ka na ba? Wait lang ah. Kasi ako rin nagutom. Kasi galing ko sa baba, nag-charge. Ito, maraming ano dito. Gusto mong magluto ng bukayo. Bukayo. Kaso lang, yung pambili ng asukal ang problema. Ano? Bakit ka nagningingaw? Wala naman ano, dala akong tinapay. Walang tinapay, wala. Magluto lang tayo. At ako ay nagutom na. Hmm. Oo. Wait. Hi. Wait lang po.
Bahala ka nga dyan. Sige. Maano ka dyan. Salamat sa inyong lahat sa pagsama sa akin. Love you all and God bless everyone. Mabuhay! Ito po, oh. Mm. Dito, oh, mainit-init na. Pero ano, i ano ko yun. Tanggalin ko itong sampay ko. I-ano ko sa araw. Ay, nako, madami na naman malabahan. Oh, ano naman ito? Ayan, malabahan natin ito, oh. Pero ito, sampay ko doon sa sampayan. Ilagay ko sa labas ito para matuyo. Ma matuyo. Thank you. Itong kalderong ito, like, dito na lang po. Lagay ko sa ano ito, sampayan, sa labas, para matuyo agad. Ayan, hello. Ayan po. Thank you. Salamat.